Hello guys! Welcome to my vlog. This is Madam Cheremie. So, for today's video guys, ay meron kami lalaruin. So, let's go! So, meron po kami ditong video.
Mga katarantaduhang tanong para sa magkapatid, kapatid. Sino ang panganay?
Tama na!
Sino ang bunso? Sino ang pinakamatangkad? Sino ang pinakamali? Pinakamaarte? Sino ang palautos? Sino ang kuripot? Sino ang pinakatamad?
Saldo!
Sino ang pinakapasaway?
Ang po.
Sino tanga-tanga utusan?
Di ba magkadikaw?
Sino laging pekon? Sino tagahugas ng plato?
Monday hugas plato, Tuesday hugas.
Sino tagasaing?
Gutom na kami! Magluto ka na!
Sino ang pinakamatangkad? Sino ang pinakamaliit? Sino sa inyo ang utusan? Sino mahilig mang-asar? Sino walang jowa?
Wala pa, bye-bye!
Mga katarantad.